Ilang barangay po sa Quezon City ang nagpatupad ng forced evacuation dahil sa pagbaha dulot ng ulan na dala ng bagyo. Para sa update, magbabalita live si Mobile Journo Pam Castro mula sa Barangay Masambong. Pam, kamusta na dyan sa Barangay Masambong? Kamusta ang sitwasyon ng mga evacuees dyan?
Actually, yung mga evacuees natin dito ngayon, uh, since hapon na, dinner time na nila, uh, meron tayo as of this uh, time na uh, evac na thirteen thousand five hundred ninety-nine individuals na evacuees around Quezon City. Uh, they came from four thousand sixty-seven families at fifty-two barangays around the area. Uh, yan kasi yung data na bigay ni uh, Mayor Joy Belmonte na nakausap natin kanina nang dumalaw siya dito sa Barangay Masambong.
Sabi mo, Pam, okay, Pam, sabi mo, ano, uh, dinner time na, no?
Pops Jay?
Uh, kakain na yung ating mga evacuees. Ano ba ang kanilang uulamin ngayong uh, gabing ito? At uh, pwede ba nating makita kung uh, paano sila kumakain?
Sure, sure. Sige, sige. Ayan.
<laughs> Ayan.
Ah, ano daw po ulam natin ngayon? Salmon. Salmon daw po, Sir Jay.
Salmon! Wow! Ayun, oh.
Yes.
Mm.
Ayun o, Pops, oh, sarap po.
Ang sarap, oo.
<laughs> Ayan, oo.
Ano yan? Sinabawan ba yan?
Yan po yung
Ano ba yan? Sinigang?
sinigang po, sin-, ano ba, sinigang, no? Sinigang na salmon, mackerel. Mackerel. Yan, sinigang daw po na mackerel, sabi nila ate.
Sinigang na mackerel, oo. Ano pa? Eh, yan lang ba ang ulam nila? Meron bang ano dyan?
Ah,
Oo. May noodles ba dyan?
ito lang for tonight po, ito.
<laughs>
Mm. For tonight, ito muna yung ulam ng mga kapatid natin dito sa rescue center. Ah, actually, kung ang nakakatuwa nga dito kasi yung mga pagkain nila ay donasyon, hindi lang ng L G U or ng Quez-, ng Quezon City Government, pati rin daw ng mga private individuals dito sa lugar. So yung mga concerned citizen, nagbibigay din sila ng mga food dito. Ah, minsan bigas, minsan ulam, mga donations.
Okay, Pam, ba- balita natin, uh, Pam, ay medyo marami ang laman ng bawat module, yung mga tent module natin, no?
Paps?
Pwede ba nating masilip kung ilang uh, evacuees ang uh, nag-occupy ng isang tent module?
Sige, dalhin ko lang kayo sa, doon sa loob, no? Ayan, medyo pasok tayo, medyo <laughs> dinner time kasi.
<laughs>
So, ayan.
Sige lang, sige lang.
Kanina na itanong natin.
Pasintabi lang, pasintabi. Oh.
Ayan. Hello po. Ayan.
Hello. Mm.
So, kanina kasi, naitanong natin kung, ah, dito, sa isang module na ganito, ilan ang kasyang tao.
Okay.
Ang sabi sa atin ng mga, ah, mga taga-barangay, six daw na individual.
Oo.
So, yun nga din, ah, Meron kasi tayong na-encounter kanina na mag- magkaibang household na napagsama. Ngayon, nung nakita natin si Mayor, tinanong natin siya, ano po ba ang policy on that? Bakit po may ganoon? Ah, ang sabi naman ni Mayor, ah, possible daw yon, ina-apply daw yon, pero ah, kailangan daw magkamag-anak din. For example, ah, lola or pinsan or mga ah, magkakamag-anak din sila doon sa loob para magkakakilala at namomonitor daw nila yung isa't isa in terms of the safety protocols. Yun ang sabi ng ating ah, L G U po regarding this.
Ah, so pinapayag, pinapayagan ng L G U na more than four, kung halimbawa yung ikalima o ika-anim ay kasama nila sigurong nakatira sa isang uh, bahay, ano?
Pap?
Baka yun ang kanilang policy.
Yes, yes, oo. Pay- payag naman sila on that, pero as much as possible daw talaga ay hindi pa pwede yon. Kaya nga lang kasi, since nagulantang din tayo ng mga ah, pag-ulan na sobrang ah, yung mga hindi natin ina-expect na area sa mga barangay ay nadali din. So nag-double up yung numbers ng ating mga evacuees. So kailangan daw magkaroon ng adjustments on that. Pero yon, ah, yun din naman, paulit-ulit naman nilang sinasabi sa akin dito na minomonitor ang safety protocols uh, in terms of COVID nineteen.
Okay, Pam, out of the out of the thirteen thousand uh, evacuees, no?
Pap?
Ilan ang uh, mga residente, ilang mga evacuees ang nariyan kung nasaan ka? Diyan mismo sa may uh, oh, diyan sa Masambong. Oh.
Actually, as of this daw po, uh, it is ninety-nine families dito. Uh, ninety-nine families sila. Yung fifty-four ay nanggaling ng preemptive evacuation kagabi. Pero uh, since tumaas kanina at nagka, nagkagulatan dahil kasi itong Masambong ay isa siya sa mga low-lying areas ng Quezon City. So nandito yung Dario River na kapag tumaas daw ito ng three hours lang na sunod-sunod na ulan, mababasa na sila at tataas na yung baha. Kaya kanina umaga, almost forty plus na yung nag-force evacuate dito sa lugar na ito. So right now, they have a total number of ninety-nine evacuees dito sa uh, Masambong uh, Evacuation Center.
Pam? Mm.
Paps?
Okay, Pam, baka pwede natin kamustahin yung ilang mga residente dyan. Uh, kamustahin natin kung uh, ang lagay nila dyan sa may evacuation center.
Yan, kuya. Dahil... <laughs>
Kamusta? Ayan, kumakain ng uh, sinigang na salmon yan. Yung nakakap na yan.
Oh, sir.
<laughs> Oh.
Sir, kamusta daw po kayo?
Okay lang po.
Anong, pang anong pangalan, Pam? Anong pangalan niya? Anong pangalan mo?
Anong pangalan mo, sir?
Kenji po.
Ben- Sir Benji,
Sir Benji, okay.
anong oras ka nag-evacuate kanina?
Madaling araw po ng gabi.
Madaling araw. Anong oras ng madaling araw?
Opo. Mga alas dos po.
Alas dos.
Opo.
Hanggang saan yung iniwan mong tubig doon sa bahay mo?
Lagpas tao na rin po masyado.
Lagpas tao na din, kaya napilitan na kayo dito.
Opo. Opo.
Okay.
Paps, may tanong ka, Paps?
Oo, tanungin natin si Benji. Benji, kamusta ang uh, palikuran naman dyan? Okay ba? Ah, hindi ba kayo, hindi ba matagal ang waiting dyan?
C R. C R.
C R.
C R. Matagal daw ba ang waiting?
Opo. Matagal din po.
Matagal din, ano? At uh, sa iyong sa iyong pananaw, kulang ba o sapat lang sa inyong mga evacuees dyan sa lugar na yan?
Opo. Hindi ko po masyado malam.
Paps?
Hindi, hindi ata na madinig ni Benji.
Paps, medyo ano, maingay kasi ngayon dito sa evacuation center, so medyo hirap yung ating mga, <laughs> kasi nga dinner time.
Oo. Oo. Kamusta yung
<laughs>
Kamusta yung ano, yung palikuran dyan, Pam? Okay naman ba? Ah, sapat naman ba?
Ah, kanina nabisita ko din naman yung palikuran nila.
Hindi ba sila? Mm. Mm.
Maayos naman, inaayos daw kasi iyon ah, nila ng mga in charge dito. At kahit yung mga tao, sila na mismo yung nagme-maintain kasi sila naman din daw yung gagamit ng area. So, every gamit, inaayos nila. Uh, in, inaayos nila ng, ina-, nilalagyan nila ng tubig and all that, nililinis nila.
Okay. So I think yung nineteen, uh, ninety-nine families dyan sa may evacuation center na yan, eh, medyo manageable pa, Pam, ano? Ah, nakapag-libot uh, ka ba?
Yes, oo.
Nagkaroon ka ba ng pagkakataon na makaikot sa ibang evacuation center dyan sa Q C? At uh, ano ang iyong uh, napag-alaman?
Yes, oo. Ayun. Ah, nakaikot ako, na inikutan ko yung tatlo sa lima na low-lying ah, areas natin dito sa Quezon City. So napuntahan kong una is yung barangay ah, Bagong Silangan, ah, kung saan doon talaga kasi nagulat yung mga tao kasi ang dami-daming, ah, ang taas na nabigla ng baha. So maraming napunta, maraming mga evacuees na dinala sa evacuation, evacuation center doon sa area.
Okay.
Napuntahan ko din kanina yung Roxas District na isa ding ah, low-lying area at kumbaga red alert area dito sa Quezon City. Ah, nagkaroon- okay naman din daw sila doon, kaya lang din ah, nagkakaproblema doon sa mga module, modular tent. So nagkakaroon din ng sharing.
Okay. Gaya ng ibang mga lugar dito sa Marikina, no? Ganun din sa Q C, mukhang nagkagulatan din dun sa mga low-lying areas. Maraming salamat sa ulat na yan, Mojo Pam Castro, at ingat kayo dyan.